Hello po! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today's video guys ay i-share ko po sa inyo kung paano ba mag PK. PK. Ito, open natin yung account. Kasi di ba po, merong nakalagay dyan sa reward. Yan, i-open natin. Merong nakalagay dyan na PK mission. Yan. Ang PK ay player killing or play knockout. Parang dalawa kayo ng host din dito sa POPPO na maglaro kayo, pataasan kayo ng points. So, sabi dito, dito po, pag makatatlong random PK wins ka, meron kang 2,000 na points. So, dapat sa PK, ang points mo ay 3,000 points. So, dapat makatanggap ka ng gift worth of 5,000 coins gift para yung points mo ay magiging 3,000 mahigit. So, pasok po yun. Accounted po yun kapag nanalo po kayo sa PK. Yan. So, syempre, yung kalaban mo, syempre, kung ayaw niya magpatalo, magsisend din sa kanya ng gift. Yan, pataasan kayo ng points. Yan. So, pag naka-14 ka ng panalo, ayan, meron kang 5,000 points. Hanggang 7. So, pag naka-7, yan, 5,000 po ulit. Yan. So, ano siya, hindi siya task, parang laro lang po siya. So, itry natin guys mag-PK. So, sa pag-PK, dito lang po sa live. So, ayan, merong live dyan. So, click natin yung live. Ayan. So, nandyan na tayo. Hello. Ayan. Go live lang po yan. Go live. Ayan. So, naka-live na po tayo niyan. So, i-ano ko lang. Wait. I-mute. Mute dito lang po yun. Yan. So, naka-mute lang po yan siya. Yan. Tapos, sa PK, yan. Wait. Ayan. So, ang PK, ito lang po yan guys. Pipindutin nyo. Ayan. PK. Nakamute ba tayo? Wait. Yan, nakamute naman siya. So, click natin tong PK. Yan. So, dito, kapag level 1 ka po, ito yung gawin mo. Friend PK. So, makipag PK ka sa mga na friend mo na na-follow mo dito sa POPPO. Ayan. Ito tayo guys, random PK. Yan yung sa mission. Tapos, meron na ding team PK. Ayan. So, kailangan your network is bad daw, sabi. Ayan. So, ngayon, i-click mo yan siya. Tapos, initiate random PK. Mag-initiate tayo.
Ayan. So, maya, ayan, meron na tayong ka-PK guys. Yan, so dalawa po kayo niyan na lalaban. Merong oras po. 3 minutes. Yan. Tapos nandito po yung PK, yung ano nyo, score, points. Ito po sa kanya. Ito po sa'yo. Ayan. Yan guys. So, 3 minutes kayong mag-PK dyan. Pwede mo siyang kausapin. So, dapat po merong kang supporter. Yan. So, dapat meron kang friend na may mag-tap ng flowers mo dito or mag-send sa'yo ng gift. Yan, para manalo ka sa PK. Ayan. So, ganyan. So, ngayon guys, kung hindi mo pa siya tapos, yan. Wag mo pong i-X yan or wag kang umalis sa PK kasi mababawasan ka po niya ng points. Ayan. So, yun lamang guys. So, tingnan natin kung sino po mananalo sa PK na ito. Ayan po. So, ayan po tayo guys. Naka-PK po tayo. At yan yung ating ka-PK. Hindi siya nagpapakita sa camera. Notebook lang. Ayan. So, meron na lamang po tayong 1 minute and 5 seconds. Ayan. So, guys, yan, para ma-support nyo po yung PK nyo, ay, yung host, ayan, merong flower sa gilid. Pwede nyo pong itap po yan. Ayan. So, meron siyang 0 panalo, meron tayong 0 na panalo. Nanalo po tayo. Ayan. So, ayan, nanalo po tayo. Meron tayong 18,000 points. Ayan. So, ganyan po ang itsura kapag nanalo kayo. Merong corona, corona. So, yung ka-PK natin kasi hindi nagpapakita. Pero kapag natalo po kasi, yung papangit ang mukha mo. Ayan po. So, ngayon guys, kahit panalo na po kayo, huwag nyo pong i-X ha. Kasi, run away PK po yun. Mababawasan po kayo niyan. Ayan po. So, meron na tayong isang panalo. Ayan. Counted po yan kasi 3,000 points siya. Mas mataas siya. Ayan. So, ayan, nanalo tayo sa isang PK. So, mag-initiate pa tayo guys ng isa pa. Ayan.
Yan po yung ating pangalawang ka-PK. Ayan, si ate. So, ayan po. Nanalo po tayo ulit sa PK. Hindi ko na record. So, mag-initiate po tayo ulit ng pangatlo. Ayan, so ito ulit. Sino to? Ayan. PK. Random PK. Ayan. So, pang tatlo na to guys. Ayan. So, pang tatlo na siya. So, ayan si ate, yung ka-PK natin. So, may panalo na siyang isa. Ito po. Ayan, ito tayo. Ayan, guys. Ayan, guys. So, nanalo po tayo ulit sa pangatlong PK. Ayan. So, ayan, may nag-message po sa akin na nanalo nga tayo ng tatlong PK na. So, ito na siya. Naka 3 wins. Tapos, yung points po natin ay lagpas naman ng 3,000. Ayan. So, ganyan po guys. May paganyan po si POPPO kapag natalo. Ayan. Yung may paganyan siya sa mukha. Ayan. Kumbaga, papangit yung ano mo, yung mukha mo. Ayan guys. So, nakatatlong panalo na po tayo. Ayan. So, tingnan natin kung dun sa reward natin kung anong nakalagay. So, i-close muna natin tong ating live. Confirm. Confirm. So, tingnan natin sa reward. So, ayan po. Ayan. So, marireceive na natin ngayon yung 3,000 points sa PK Mission. Ah, hindi. 2,000. Kasi tatlong panalo pa lang po. Ayan. So, itong 2,000 na points, maidadagdag po yan doon sa points nyo. So, i-receive na natin.
2,000 points. Ayan. So, pagdadagdagan nyo guys, yung PK, yan, kung gusto nyo yan, nakatatlo na tayo. So, apat na lang, pito na. Marireceive nyo po ulit yung 5,000 points. Yan. So, ganyan lang naman po ang pag-PK. Yan. So, yan guys. Thank you for watching po. And, please subscribe po. So, i-back na natin to. Ayan. Tapos, kasi magpa-party live na po muna tayo. I-stop ko na po muna yung PK. So, mag-PPL na po ako. Party live. So, party live, ganyan lang. Tapos, ito, party live. Ayan. So, mayroong siyam na upuan. Tapos, hold party. Ayan. Ayan. So, yan lang guys. Thank you for watching and God bless po.